So good morning, guys. So karon ako nakagawas og balik. Human sa kusog nga ulan diri sa Dubai, no. So ganina man god na ako naagian nga mga kahoy nga nalukat gid ay. So mo pagkagawas ako aning area. So ipakita ninyo niya. Wala po'y mga sakyanan nga natabunan sa kahoy.
So mao ni siya ang usa sa mga nalukat nga kahoy nga akong naagian ganiha paingon ko mang grocery. Medyo dako-dako na siya, sayang. So mao sad ni ang ikaduha. Dagko na gini siya nga punuan. Ang uban po dito sa unahan, aduna po to'y mga tulo ka buok kahoy nga nalukat. Usa gini siya kalinyahan ba. So mo na siya usa oh. O ikaduha o ikatulo na sa unahan. Medyo dagko na gini siya nga kahoy, guys. Pila na ka tuig ni gikang gitanom. So kani may dako-dako nga kahoy nga nalukat. So aduna ni siya nadatugan nga sakyanan. Ug didto pod sa may roundabout dapit sa Discovery Garden, natunggo ang usa ka dates. Naputol siya. So mao na siya ang sakyanan, guys, nga na tabunan ining dako nga kahoy. So medyo naa gid siya damage ning sakyanan. So dili lang ni usa lang kasakyanan, aduna pay usa sa unahan. So kana siya natabunan pod siya sa kahoy nga natumba. Ug didto pod sa may unahan dapit, adunay mga kahoy nga nangabali ang sanga.
So nakita gyud nato, guys, nga medyo dako-dako gyud damage ang nahimo nga ulan diri sa Dubai, no. So mga sakyanan na datugan sa kahoy. Tapos mga kahoy nga bali. So mo ni siya ang area, guys, kato akong gipakita nga sa kanang area, guys, kana siya atong paghuman sa ulan, tubigan sa na siya, guys. Hasta ang among parking basement na, hasta ang among basement napuno og tubig. So mao wa magana ang among elevator.
So napadaan na ako sa basement. Ito yung basement namin, punong-puno pa rin ng tubig. 2 days ago na yung nakalipas na umulan. Ayan, oh, tingnan natin yung mga sasakyan. So ayun, lubog pa rin. Yan yung basement namin, nagiging swimming pool. Ayan, oh. So ito yung lobby sa basement. Yan, lubog pa rin sa tubig. Pati doon sa kabilang area. So malapit ng sanapan yung gulong. Ayan yung elevator. So nakapatay siya sa ngayon dahil puno ng tubig. Tingnan niyo yung mga sasakyan, oh. Yun.
Ayan, so siguro mga 3 days pa to bago maubos nilang ipasipsip tong tubig na to. Ayan, oh, wala kasing mga malalim na drainage. Ayan. Tingnan niyo yan, elevator, oh. Yan. So wala pa kaming elevator ngayon. So good luck sa mga nasa 8th floor. So medyo mahaba-haba yung paghahagdan, lalo na paakyat at panaog. So medyo mahirap-hirap.
So guys, so dire na lang ta. Taman na to update. So daghang salamat. Bye.